Pagod ka na ba at pagod sa iyong kasalukuyang kalagayan? Sabik ka bang naghihintay ng tanda mula sa Diyos na maghahatid ng positibong pagbabago sa iyong buhay? Kung gayon, hindi mo na kailangang maghanap pa, gagawin ng Diyos ang iyong stress sa mga pagpapala. Malapit ka nang makatanggap ng pahinga sa lahat ng panig. Sa makatuwid, tiyaking panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, habang inilalahad ko ang 6 na mahahalagang palatandaan na nagpapakita na gagawin ng Diyos ang iyong stress sa mga pagpapala. Maaaring ang mensaheng ito ang gabay sa pagbabago ng buhay na hinahanap mo. Hindi mo kailangang harapin ang mga pakikibaka sa iyong buhay ng mag-isa. Hindi mo kailangang mawala ng pag-asa dahil ang sitwasyon ay tila napakabigat. Maaaring nasubukan mo na ang lahat ng naiisip mo, ngunit nananatiling mahirap ang ninanais na resulta. Sa halip na mag-alala tungkol sa mga bagay na hindi mo kontrolado, hindi ba't nakaaliw na magtiwala sa Diyos na namamahala sa lahat ng bagay? Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Normal lang na ma-stress ka kapag iniisip mong hindi mo makontrol ang mga nangyayari sa buhay mo. Gusto mong mamuno, ngunit kung minsan kailangan mong tanggapin na hindi mo kayang kontrolin ang lahat. Kapag sinimulan mong sundin ang landas ng Diyos, nalaman mo na hindi ka palaging may kontrol, at ito ay nagtuturo sa iyo ng mahahalagang aral tungkol sa pagtitiwala, pananampalataya, at pag-asa sa Diyos. Ang mga katangiang ito ay mahalaga dahil ginagawa nitong mas maluwag at payapa ang pakiramdam mo, alam mong hindi ka nag-iisa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa makatuwid, kung naisip mo na kung kailan magiging pagpapala ang iyong stress, narito ang 6 na senyales na dapat bantayan. Numero 1, magsisimula kang makahanap ng aliw at lakas sa Diyos. Isa sa mga unang bagay na maaari mong mawala sa mga oras ng stress ay ang iyong panloob na lakas. Ito ay maaaring maging mahirap na harapin at pagtagumpayan ang mga hamon at balakid sa buhay. Gayunpaman, kapag naghahanda ang Diyos na baguhin ang iyong sitwasyon, kadalasan ay binibigyan ka niya ng lakas upang magtiyaga. Hindi ibig sabihin na bigla na lang niyang ibuhos ang lakas sa iyo, ngunit habang lumalapit ka sa pakikisama sa Kanya, nakakahanap ka ng lakas sa Kanyang presensya. Ito ang dahilan kung bakit, sa panahon ng pagsubok, napakahalaga na huwag ilayo ang iyong sarili sa Diyos, ngunit humingi ng aliw sa Kanyang yakap. Iyan ay kung paano mo matatanggap ang lakas upang makayanan at ang pag-asa na patuloy na maniwala sa isang pambihirang tagumpay.
Gayunpaman, ang kaunting pag-alis sa presensya ng Diyos ay magdadala sa iyo ng diretsyo sa mga kamay ng dyablo. Ibinubulong niya ang panghihina ng loob sa iyong puso at nawala ang iyong pananampalataya. Ngunit kapag nakatanggap ka ng lakas mula sa lugar ng pakikipagkapwa, ang mga hamon ay wala ng kapangyarihan upang madaig ka. Sa halip, nagkakaroon ka ng pasensya na nagpapalakas sa iyo, na nagbibigay daan sa iyong gawin ang mga bagay na natural na hindi mo gagawin. Si Paul at Silas ay hindi kapani-paniwalang mga halimbawa. Sa halip na mag-away at mag-abala tungkol sa kanilang pagkakulong, natagpuan nila ang lakas upang purihin ang Diyos sa bilangguan. Ito ay hindi isang normal na tugon sa isang sitwasyong tulad nito. Kailangan lamang ng isang tao na naninirahan sa presensya ng Diyos para magawa iyon. Habang nagnanavigate ka sa mga mapanghamong panahon na ito, maaari mong mapansin ang pagbabago sa loob mo. Matutuklasan mo na ikaw ay umuusbong na mas malakas at mas matatag. Kapag inihambing mo ang iyong nakaraan sa iyong kasalukuyang sarili, makikita mo na ikaw ay lubos na bumuti. Ang paglago na ito ay isang testamento sa naging tao ka sa pamamagitan ng lakas na ibinigay sa iyo ng Diyos. Sa makatuwid, ang panahong ito ng stress ay hindi isang pag-aaksaya, kinakailangan mong ihanda ka sa hinaharap. Ang lakas ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa pagdaig sa mga hamon, binibigyan ka rin nito ng kapangyarihan na manalangin kapag mahina ang pakiramdam, nagbibigay daan sa iyong makakita ng mga posibilidad kahit sa gitna ng mga paghihirap, at nagbibigay inspirasyon sa iyo na maging mapagkukunan ng pampatibay loob sa mga nakapaligid sa iyo. Kapag nagamit mo ang lakas ng Diyos, hindi ka lang umaasa sa iyong mga kakayahan, kundi sa kanyang walang limitasyong kapangyarihan na maaaring mag-angat sa iyo at umalalay sa iyo sa anumang sitwasyon. Kaya, kung masusumpungan mo ang iyong sarili na pinapanatili ang iyong katatagan at itinutulak ang mga mahihirap na oras, maaaring ito ay isang senyales na nais ng Diyos na mapulot mo ang lahat ng kailangan mo mula sa karanasang iyon. Sa bandang huli, makakaranas ka ng magandang turnaround. Sabi nga sa kasabihan, may liwanag sa dulo ng lagusan. Patuloy na magsikap at magtiwala sa lakas at patnubay na ibinibigay sa iyo ng Diyos. Tandaan, ang sabi sa Isaiah 40:31, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila'y papailanglang sa mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Hayaan ang pangakong ito na maging gabay mo sa paglalakbay na ito. Bilang dalawa, magsisimula kang magkaroon ng kalinawan ng layunin. Ang bawat hamon ay nag-aalok ng isang aral at isang landas sa layunin.
Sa simula, ang landas na ito ay maaaring hindi nakikita, ngunit kapag binigyan mo ng pansin at pinahintulutan ang Diyos na buksan ang iyong mga mata, nagsisimula kang makita ang pakinabang ng gayong sitwasyon. Maaaring mahirap paniwalaan na ang iyong mga hamon ay magdadala sa iyo sa isang magandang lugar, gayunpaman, ito ang katotohanan. Ang isang palatandaan na ikaw ay lumalapit sa iyong pagpapala ay kapag hindi mo na nakikita ang iyong hamon bilang isang hadlang sa kalsada, ngunit sa halip bilang isang hakbang na bato sa tagumpay. Ang pagbabagong ito sa pananaw ay nangangahulugan ng pag-unlad na mahalaga para tanggapin ang mga pagpapalang naghihintay. Naisip mo na ba kung bakit hindi ka inalis ng Diyos sa isang nakababahalang sitwasyon? Maaaring gusto ng Diyos na matuto ka ng mahahalagang aral na magbibigay sa iyo ng kalinawan ng layunin. Ang ilang mga sitwasyon ay maaaring mukhang hindi sumusuko, ngunit maaari itong maging mga pagkakataon upang manalig sa kapangyarihan ng Diyos at masaksihan ang kanyang pakikialam. Nang si Moises ay humarap kay Faraon at sinabing, "Pabayaan ang aking bayan," napakatigas ng ulo ni Faraon. Sa kabila ng mga unang salot, tumanggi siyang palayain ang mga Israelita. Hanggang sa nagpadala ang Diyos ng 10 salot, bawat isa ay mas matindi kaysa sa huli, na si Faraon ay nagsisi. Ang pakikibaka na ito ay isang pagsubok ng pananampalataya para sa mga Israelita, na nagpapakita sa kanila ng kapangyarihan ng Diyos at ng kanyang kakayahang iligtas sila mula sa matagal ng mga isyu. Kaya, sa halip na hayaan ang stress na mangibabaw sa iyo, hayaan ang Diyos na ipakita sa iyo ang layunin sa gitna ng sakit. Tandaan, hindi ito palaging nagtatapos sa iyong hamon, kadalasan ay may mas malaking simula sa dulo. Kapag nagtitiwala ka sa plano at timing ng Diyos, binuksan mo ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad at pagpapala na naghihintay sa iyo sa kabilang panig ng iyong mga pakikibaka. Bilang tatlo, makakaranas ka ng pahinga sa lahat ng panig. Isipin na nagbabahagi ng isang piraso ng masamang balita sa isang kaibigan, umaasa sa mga luha o malungkot na reaksyon, upang makatanggap lamang ng nakakagulat na salamat na tugon. Iiwan ka nitong tulala. Ang hindi inaasahang tugon na ito ay nagpapahiwatig ng panloob na kapayapaan at kasiyahan na lampas sa mga kagyat na pangyayari. Sa buhay, ang gayong mga sandali ng hindi inaasahang kapayapaan ay maaaring maging isang senyales na ang mas magandang mga araw ay nasa unahan. Ito ay isang katiyakan na sa kabila ng iyong mga hamon o paghihirap, may pakiramdam ng kalmado at pagtitiwala na ang lahat ay gagana para sa pinakamahusay. Sa panahong ito, maaaring alisin ng Diyos ang iyong pasanin sa iyong mga balikat, palayain ka sa stress at hayaan kang maranasan ang kanyang kapayapaan. Narinig mo na ba ang tungkol sa kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa?
Sinasabi ng Biblia sa Filipos 4:6-7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, ngunit sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ingatan niyo ang inyong mga puso at ang inyong pag-isip kay Kristo Jesus. Ang kapayapaang ito ay madalas na hindi laging may katuturan sa isip ng tao, ngunit pinupuno nito ang iyong puso ng pag-asa at katiyakan na ang Diyos ang may kontrol. Naisip mo na ba kung ano ang pumasok sa isipan ni Sadrach, Mesach, at Abednego nang sila ay ilagay sa nagniningas na hurno? Sa kabila ng banta ng kamatayan, nanatili silang walang takot sa kanilang pananampalataya. At ang sumunod na nangyari ay tunay na himala, nagpakita ang Diyos bilang ikaapat na tao sa apoy na pinoprotektahan sila mula sa pinsala. Ang hindi kapani-paniwalang kwentong ito ay isang makapangyarihang paalala na ang Diyos ay laging kasama mo, kahit nasa gitna ng iyong pinakamatinding pagsubok. Kapag nahaharap ka sa mga hamon na tila matigas ang ulo, ngunit nakakaramdam ng kapayapaan at katahimikan, ito ay isang senyales na ang Diyos ay malapit nang magpakita ng malakas. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang isang pakiramdam, ito ay isang tiyak na katiyakan na ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena at hinding-hindi ka iiwan o pababayaan. Kaya, anuman ang iyong pinagdadaanan, maging aliw sa pagkaalam na ang Diyos ay kasama mo at ginagawa ang lahat ng bagay para sa iyong ikabubuti. Numero 4, papahirin ng Diyos ang iyong mga luha. Minsan, ang stress na iyong nararanasan ay maaaring magdulot ng luha sa iyong mukha. Gayunpaman, ang isang malinaw na senyales na malapit na itong ibalik ng Diyos ay kapag nagpadala siya ng mga tao o mga kaganapan na magpapahid ng iyong mga luha at magdulot ng ngiti sa iyong mukha. Ang mga pagpapalang ito ay makikita sa iba't ibang anyo, tulad ng mga bagong pagkakataon at bukas na mga pintuan. Halimbawa, kung ang isang tao ay nagtitiwala sa Diyos para sa isang bata, isang tanda ng pagpapala ay ang balita ng pagbubuntis. Ang balitang ito ay kadalasang unang hakbang patungo sa pagsilang ng inaasahang anak. Sa katulad na paraan, sa iyong negosyo, maaaring magdala ang Diyos ng isang tao na makakatulong sa pagpapagaan ng iyong stress, tulad ng isang dedikadong katulong o kawani na nagpapataas ng pagiging produktibo. Isang tao na maaaring makatulong na mag-isip sa labas ng kahon upang makahanap ng mas mahusay na mga paraan upang kumita at magparami ng kita. Maaaring bigyan ka rin ng Diyos ng balikat na masasandalan sa mga mahihirap na oras. Ang isa sa mga dahilan kung bakit napapagod ang mga tao ay ang kakulangan nila ng tamang sistema ng suporta, mga taong nag-aalok ng tamang mga salita ng panghihikayat at kaaliwan sa mga pagsubok na panahon. Kung palagi kang may mga kaibigan o pamilya na sinusuri ka, nananalangin kasama mo, at nagpapaalala sa iyo ng salita ng Diyos, maaari itong gumawa ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Sa mga panahong ito, bibigyan ka ng Diyos ng malinaw na katibayan na siya ay kasama mo.
Ang mga tao ay hindi lamang nasisiyahan sa mga salita, gusto naming makita ang mga salitang iyon na nakaback up na may pisikal na patunay. Sinabi ng Diyos na siya ay laging kasama mo. Sa makatuwid, palagi siyang magpapadala ng mga tao at mga kaganapan na magpapasigla sa iyo. Sa ganitong paraan, sinusuportahan niya ang mga salitang iyon na may nakikitang ebidensya ng kanyang presensya at pangangalaga sa iyong buhay. Kapag nakita mong nangyayari ang mga ito sa iyong paligid, maging handa sa pag-uumapaw ng pagpapala ng Diyos sa ilang sandali lamang. Kung ikaw ay nalulumbay at naghihintay sa Diyos para sa isang himala, hayaan ang salitang ito na tiyakin sa iyo na ginagawa ng Diyos ang iyong kalungkutan sa kagalakan. Sinasabi sa Jeremias 31:13, sapagkat ililigtas ng Panginoon si Jacob, at tutubusin sila sa kamay ng mga malalakas kaysa kanila. Sila'y darating at magsisisigaw sa kagalakan sa kaitaasan ng Sion, sila'y magsasaya sa kagandahang loob ng Panginoon, ang butil, ang bagong alak at ang langis ng olibo. Ang mga anak ng kawan at mga bakahan ay magiging parang halamanan na natubigan, at sila'y hindi na magdadalamhati, at ang mga dalaga ay magsasayaw at magsasaya, mga binata at matanda. Ang kanilang pagluluksa ay gagawin kong kagalakan. Mga minamahal, angkinin ang mga salitang ito ng may pananampalataya. Magiging katotohanan ang mga ito habang inilalabas ng Diyos ang kanyang mga pagpapala sa iyong buhay. Ano pang senyales ang mararanasan mo kapag gagawin na ng Diyos ang iyong stress sa mga pagpapala? Number 5, makakaranas ka ng restoration. Sa mga oras ng hamon, ang pagkawala ng mga bagay na mahalaga sa iyo ay maaaring maging mapangwasak. Ito ay hindi limitado sa material na pag-aari, maaari rin itong magsama ng matatag na kalusugan ng isip, mga relasyon, o mga pagkakataon. Gayunpaman, isang senyales na binabago ng Diyos ang mga bagay ay kapag sinimulan mong mabawi ang nawala sa iyo, lalo na ang iyong katatagan ng pag-isip. Ang isang matatag na pag-isip ay mahalaga, at ang Biblia ay nagbibigay ng patnubay sa pagkamit nito. Sinasabi sa Isaias 26:3, pananatilihin mo sa sakdal na kapayapaan yaong ang mga pag-isip ay matatag dahil sila ay nagtitiwala sa iyo. Itinatampok ng talatang ito ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan ng isip. Ngunit paano ibinabalik ng Diyos ang kalusugan ng isip? Una, sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang kanyang salita ay nagbibigay ng pampatibay loob at pag-asa, sa pamamagitan man ng direktang paghahayag, payo ng iba, o sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa kanyang mga pangako. Ang pagkonsumo ng positibong nilalaman, lalo na ang salita ng Diyos, ay makakatulong sa pagpapatatag ng iyong isip. Gayon din, ibinabalik ka ng Diyos sa isang matatag na pag-isip sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Tandaan, noong ipinakilala ni Jesus ang banal na Espiritu sa mga disipulo, ipinakilala niya siya bilang mang-aaliw.
Nangangahulugan ito na ang banal na espiritu ay nagdadala ng kakaibang kaaliwan na higit sa pang-unawa ng tao. Ang kaginhawaan na ito ay maaaring ibalik ang iyong kalusugan sa isip at magdala ng katatagan sa iyong mga damdamin. Kapag matatag ang iyong puso at nagtitiwala ka sa Diyos, nagbubukas ang mga pinto. Iyon ay dahil ang iyong pananampalataya sa Kanya ay mahalaga sa pagtanggap ng Kanyang mga pagpapala. Habang nagkakaroon ka ng pag-asa at katatagan ng pag-isip sa pamamagitan ng salita at Espiritu ng Diyos, inilalagay mo ang iyong sarili para sa pag-aalsa ng mga pagpapala. Numero 6, binibigyan ka niya ng kapangyarihan upang malampasan ang iyong mga hamon. Ang Diyos ay hindi isang ama na nagmamasid sa kanyang mga anak na nalulunod hanggang sa hindi na sila makahinga. Lagi siyang may magandang aral para sa iyo sa bawat sitwasyon. Alam din niya kung kailan dapat iguhit ang linya at ihanda ka upang malampasan ang iyong mga hamon. Isang senyales na binabalikan ng Diyos ang mga bagay-bagay ay kapag sinimulan ka niyang gisingin sa mga madiskarteng oras upang manalangin. Maaari ka ring maglagay ng mga banal na kasulatan sa iyong puso upang gabayan ang iyong panalangin. Ano ang dapat mong gawin sa mga oras na ganito? Simple lang, seryosohin ang mga sandaling iyon. Laging may sasabihin ang Diyos. Hindi ito ang oras para unahin ang iyong kaginhawaan, maaaring dumating ang kaginhawaan mamaya. Kapag oras na ng digmaan, hindi natutulog ang mga tao sa harap nito, bumangon sila, yumuko, at naghahanda upang harapin ito. Maaaring akayin ka niya sa isang panahon ng paghahanap sa kanyang mukha sa pamamagitan ng pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay isang paraan ng pagtanggi sa iyong sarili at paghahanap sa Diyos. Sa panahong ito, mas may lakas ang iyong espiritu para makipagdigma. Kung inakay ng espiritu si Jesus sa ilang upang mag-ayuno ng 40 araw at gabi, gaano pa kaya kayo? Kung kulang ka sa disiplina na gawin ito, hilingin sa Diyos na ibigay ito sa iyo ay okay lang. Maaari ding ituon ng Diyos ang iyong pansin sa ilang karakter sa Biblia na matututuhan mo. Kailangan mong malaman na hindi ikaw ang unang dumaan sa mga pagsubok na ito. May mga taong may pananampalataya sa kasulatan na nakaranas ng mga sitwasyon, kung hindi man higit pa. Ang pagbabasa ng kanilang mga kwento at pagbubulay-bulay sa mga ito ay tumitiyak sa iyo ng pakikialam ng Diyos at nagbibigay din ng karunungan sa hamon. Habang ginagawa ang mga pagsasanay na ito, maaari ka ring makatanggap ng mga bagong insight sa iyong sitwasyon. Ipapakita sa iyo ng Diyos kung ano ang nagawa mong mali at kung paano ito itatama. Ang lahat ng ito ay mga indikasyon na si Jesus ay nagpapakita sa iyo ng isang paraan mula sa iyong pakikibaka. Kung mapapansin mo ang mga palatandaang ito o ang mga katulad nito, malamang na naghahanda ang Diyos na gawing mga pagpapala ang iyong stress. Ang iba pang mga senyales ay maaaring magsama ng mga propetikong kumpirmasyon na ang iyong mga araw ng stress ay nagtatapos. Ang mga kumpirmasyong ito ay maaaring dumating sa pamamagitan ng mga panaginip, mga pangitain, o isang malalim na panloob na pag-alam.
Gayun din, maaari mong makita ang iyong sarili na dumaranas ng higit na pasasalamat sa Diyos, kahit na sa gitna ng mga hamon. Ang mga palatandaang ito ay mga tagapagpahiwatig na ang iyong mga araw ng problema ay malapit nang matapos. Kapag napansin mo ang mga palatandaang ito, oras na para magpasalamat sa Diyos. Tandaan na huwag mabalisa tungkol sa anumang bagay, gaano man ito maliit o makabuluhan. Sa halip, magtiwala sa plano at timing ng Diyos, alam na ginagawa niya ang lahat ng bagay ng sama-sama para sa iyong ikabubuti. Pagkatapos ay huwag mag-atubiling manalangin. Ang mga panalangin ay maaari ring magtulak sa Diyos na gawing mga pagpapala ang iyong stress. Minsan, kailangan mong maging agresibo para sa ilang bagay na magbago sa iyong buhay. Iyan ang ginawa ni Jabez at dininig siya ng Diyos. Oras mo na ngayon. Pumasok tayo sa isang sandali ng panalangin. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo ngayon at kinikilala na ako ay pagod at pagod sa aking kasalukuyang mga kalagayan. Ako ay sabik na naghihintay ng isang tanda mula sa iyo upang magdala ng isang positibong pagbabago sa aking buhay. Ngayon, binibigyang pansin ko ang mensaheng ito, sa paniniwalang ito ang patnubay sa pagbabago ng buhay na hinahanap ko. Naiintindihan ko na hindi ko kailangang harapin ang pakikibaka na ito ng mag-isa. I don't need to give up hope kasi parang overwhelming ang sitwasyon. Sinubukan ko ang lahat ng naiisip ko, ngunit ang nais na resulta ay nananatiling mahirap hanapin. Sa halip na mag-alala tungkol sa mga bagay na hindi ko kontrolado, pinili kong magtiwala sa iyo na namamahala sa lahat. Kinikilala ko na hindi ako palaging may kontrol, at tinatanggap ko ang mahahalagang aral tungkol sa pagtitiwala, pananampalataya, at pag-asa sa iyo. Sa makatuwid, ako ay naghahanap ng aliw at lakas sa iyo. Bigyan mo ako ng lakas na kailangan kong pagtiyagaan ang mga sitwasyon sa aking buhay. Tulungan mo akong mapalapit sa pakikisama, tulungan mo akong makahanap ng lakas sa iyong presensya. Sinasalamin ko ang aking nakaraan at inihambing ito sa aking kasalukuyang estado. Nakikita ko ang pag-unlad sa pamamagitan ng lakas na ibinigay mo sa akin. Nagpapasalamat ako sa aking pagbabago na nagpalakas sa akin at mas matatag. Naiintindihan ko na ang bawat hamon ay nag-aalok ng aral at landas patungo sa layunin. Binibigyang pansin ko at pinahihintulutan niyo na buksan ang aking mga mata upang makita ang mga benepisyo ng gayong mga sitwasyon. Ang aking mga hamon ay mga hakbang sa tagumpay na inilalantad ang lahat ng kailangan ko upang yakapin ang mga biyayang naghihintay. Nararanasan ko ang pahinga sa lahat ng panig, isang katiyakan na sa kabila ng mga hamon o paghihirap na aking kinakaharap, may pakiramdam ng kalmado at pagtitiwala na ang lahat ay gagana para sa pinakamahusay. Nararanasan ko ang kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa, alam kong ikaw ang may kontrol. Nagpapasalamat ako sa mga tao at pangyayaring nagpahid ng aking mga luha at nagbibigay ng ngiti sa aking mukha. Nakikita ko ang malinaw na katibayan na ikaw ay kasama ko, sinusuportahan ang iyong mga salita ng nakikitang ebidensya ng iyong presensya at pangangalaga sa aking buhay.
Kinikilala ko na iyong ibinalik ang katatagan ng aking kaisipan sa pamamagitan ng iyong salita at ng Espiritu Santo. Nagtitiwala ako sa iyo na panatilihin ang kapayapaan ng isip at katatagan, kumonsumo ng positibong nilalaman at pagninilay-nilay sa iyong mga pangako. Nagpapasalamat ako sa iyong pagbibigay ng kapangyarihan sa akin na malampasan ang aking mga hamon, paggising sa akin sa mga oras na madiskarteng magdasal, paglalagay ng mga banal na kasulatan sa aking puso upang gabayan ang aking panalangin. Sineseryoso ko ang mga sandaling ito, hinahanap ang iyong mukha sa pamamagitan ng pag-aayuno at pag-aaral mula sa mga karakter sa Biblia. Nag-aalay ako ng pasasalamat sa iyo, batid na naghahanda ka na gawing mga pagpapala ang aking stress. Nagtitiwala ako sa iyong plano at oras, batid na iyong ginagawa ang lahat ng bagay ng sama-sama para sa aking ikabubuti. Salamat sa iyong gabay at karunungan. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung ang mensaheng ito ay nagpala sa iyong puso, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang nakakapagpasiglang mga mensahe. See you sa susunod!